Hello guys! So ayan, pauwi na sana kami galing sa swimming namin. Kaso naisipan namin na pumunta sa bayan. Nagpabili din kasi ng wipes yung kapatid ng asawa ko. Naubusan kasi ng wipes yung baby nila. So naisipan na rin namin pumunta ng bayan para maghanap ng solar na ilaw. Kasi guys, dun sa kubo ni tatay, malayo siya sa mga bahay. So dahil malayo siya sa mga bahay, ang ginagamit nilang ilaw is solar. Kaso yung ilaw na yon nakatapat lang sa labas and ang ginagamit nila sa loob is flashlight lang. Kaya nga naisipan namin na pumunta ng bayan para maghanap din ng solar na ilaw, tsaka naghanap na din kami ng electricfan na solar. Alam nyo ba, yung mga nakatira dito sa Bugallon, sa may San Francisco, halos lahat nakikita ko merong mga sasakyan na motor, kolong-kolong or tricycle. Kasi ito yung kanilang um, sasakyan talaga papunta sa bayan. Kasi kita nyo naman guys, uh, bukid na bukid siya. So medyo malayo talaga sa palengke. Pero guys, mabilis lang naman yung biyahe papunta dito sa bayan. Siguro mga nasa ten minutes lang, nasa bayan ka na. Basta naka motor ka, tricycle or kolong-kolong, or kahit ano pa yung sasakyan mo. Basta may sasakyan ka. Kasi mahirap sumakay dun sa kanila. Naalala ko nung dati, nung dalaga pa kami. Dalaga at binata pa kami. Maghanap kami ng tricycle pa uwi dito sa bayan. Diyos ko, wala kaming mahanap. Pahirapan talaga. Kaya kailangan talaga yung mga tao dito is merong mga motor, tricycle or kolong-kolong para mas madali yung transportation. Ito na nga guys, nakarating na kami dito sa Bugallon Supermarket. Pagpasok nga namin dito sa palengke guys, dito lang sa bungad, may mga nakita kaming ilaw. Kaya nagtanong yung asawa ko kung nagtitinda ba sila ng solar na ilaw. So sabi nila wala daw mabibiling solar na ilaw dito. Kaya tinuro nila kami dun sa bilihan sa may labas na itong palengke. So para siyang iMart guys. So alam niyo ba yung iMart? So bilihan siya ng mga gamit, damit, lahat nandun na, mga appliances. Parang maliit na mall. So maliit na mall, ganun. <laughs> So bago kami pumunta dun guys, bumili na nga muna ako dito ng wipes sa loob ng palengke. So hindi ko naisip, may wipes din naman din dun. <laughs> After ko nga dito guys, is naglakad na kami palabas nitong palengke kasi medyo malayo-layo siya ng konti lang naman. Pagkarating nga namin agad dito sa mini-mart, dumiretso na kami dito sa appliances section. So una naming nakita dito is yung stand pan na malaki na solar siya. So maganda sana siya kaso ang ganda din ng price guys. So ang mahal niya, nasa three thousand plus siya. So pag umuwi kasi kami dito guys sa Pangasinan, meron lang kaming budget na dala-dala. So pinagkakasya lang namin yon <laughs> hanggang pag-uwi namin. So ayun guys, dahil hindi nga namin afford yon stand pan, so someday na lang bibilhin din namin yan. So naghanap kami ng mas maliit na solar na electricfan.
At dahil nga mahal yung mga nakita namin na una, kasi nga stand pan yon na uh, solar. So umikot kami dito sa kabila. So ito guys, nakita namin yung maliliit na solar na ipan. Kaso masyado siyang maliit para dun sa kubo. So ayan, nagtitingin-tingin kami dyan. Tapos ito, may nakita yung asawa ko na, ayan, cute siya. Kaso ang liit niya. Sabi ko masyadong maliit siya para doon kila tatay. So ayan, may nakita kami yung pinakamalaki na nakita namin.
Mahirap kasi yung ano, Papa, rechargeable.
Ayan, yung color orange. So bitbit na ng asawa ko, hindi ko na napakita guys. So umikot kami dito sa kabila. Ang hinanap naman namin is yung solar na ilaw. Medyo nagtagal kami dito guys, kaso kinat ko na lang tong video kasi nga masyadong mahaba. So ayan, may napili na kami nito. Tapos pumunta na kami sa counter and nagbayad kasi guys, padilim na nito kaya nagmadali na rin kami. So nagbayad na kami. After namin magbayad, so lumabas na kami kasi si tatay nag-aantay na rin dun sa labas. Paglabas namin guys, hanap kami ng hanap kay tatay. So hindi kami nagkitaan kasi nasa kabila pala si tatay nag-aantay. So ayan guys, pauwi na rin kami nito. Tapos ihahatid lang namin yung wipes sa kapatid ng asawa ko. Tapos diretso na kami sa bahay nila tatay. Medyo malikot kumuha ng video habang nakasakay sa kolong-kolong guys. Pero hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko na hindi mag-video sa ganda ng tanawin dito sa probinsya. So ayan guys, napakaganda sa personal ng sunset sa probinsya. Tapos kita mo yung bundok. So ayan guys, ang ganda talaga, promise. Madilim-dilim na nga kami nang nakarating dito sa kubo ni tatay. So ayan guys, pina-flashlightan ko yung asawa ko para ma-set up niya yung uh, solar na ilaw dito sa kubo nila tatay. At nakikigulo nga itong aming bebe na si Patantan. So patingin-tingin siya sa akin guys. Hindi siya nagsasalita pero alam ko na yung gusto niyang iparating. Kasi guys, binilhan din namin siya ng laruan, yung helicopter na umiilaw. So ayan, titingin-tingin siya sa akin kasi hinahanap niya yung laruan niya. Binilhan din namin pala si tatay ng damit at saka short, pati yung kapatid niya ng polo. So sabi namin isuot niya sa graduation niya kasi graduating na siya ngayong year. So ayan guys, kapag umuwi kami ng province, gusto talaga namin na may nadadala kami dito kila tatay kasi nakakatuwa din naman na may nabibigay ka sa kanila kahit papano kapag umuwi kami rito. At ayan na nga guys, napagtanto na ng aking asawa finally kung paano papailawin yung solar. So medyo mahina yung ilaw niya, pero may free siya na tatlong ilaw. So ayan, natahimik na rin yung bebe namin. Ayan o, kasi umaandar na rin yung laruan niya.
Medyo mahina nga yung ilaw guys, baka kulang lang sa charge kasi stock pa siya. So ayan, ititesting namin siya maghapon, i-charge bukas sa sikat ng araw. Kailangan din siyang matesting agad guys kasi two days lang yung warranty niya. So ito naman yung electric fan guys.
Kaso mahina, mahina yung electric fan.
So may ilaw din siya, malakas yung ilaw niya. Tapos medyo malakas din yung hangin ng electric fan. So ayun lang guys. So ayan guys, sa setup na din yung ilaw. So ayan, makakatulog na sila dito ng maayos-ayos nang hindi flashlight yung gamit nila. So yun lang guys para sa aking video today. Kakain na muna kami. So bukas na lang ulit, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba ang ganap namin tomorrow. So ayan guys, maraming salamat sa mga nanonood and sa mga nagsusubscribe. So hanggang sa susunod ko pong video, samahan niyo ulit ako. Thank you ulit guys. Bye!